Ang masipag na bata. Isang araw, may isang batang lalaki na ang pangalan ay Joseph. Lumaki siyang masipag, pero hindi dahil ipinanganak siyang ganoon, kundi dahil palagi siyang inuutusan ng kanyang ama. Araw-araw, halos lahat ng gawaing bahay ay si Joseph ang gumagawa. Paghuhugas ng plato, paglalaba, pag-iigib ng tubig, pag-aayos ng bahay, at pagtulong magtinda ng gulay sa palengke. Dumating sa punto na nagtampo na si Joseph. Sabi niya sa kanyang ama, "Tay, bakit ako na lang palagi? Yung ibang bata nakakapaglaro, nabibilhan ng laruan kaagad ng mga magulang nila, pero ako, gawaing bahay palagi." Tahimik lang na ngumiti ang kanyang ama at sumagot, "Anak, hindi kita pinapahirapan, tinuturuan kitang lumaban sa buhay. Na balang araw, maiintindihan mo rin ako, anak, kapag nawala na ako. Gusto kong alam mo kung paano tumayo sa sarili mong mga paa." Pero bata pa si Joseph noon at hindi pa niya lubos na nauunawaan ang mga salita ng kanyang ama. Lumipas ang panahon, nakapagtapos na si Joseph ng high school at nagdesisyong maghanap ng trabaho. Nagpaalam siya, "Tay, mag-a-apply na po ako dahil gusto ko po kayong matulungan." Sa araw ng kanyang job application, pagpasok niya sa loob, napakahaba ng pila ng mga mag-a-apply din at habang nasa pila, napansin ni Joseph na magulo at makalat ang opisina. Nagbagsakan ang mga libro sa sahig, nagkalat ang mga papel, at madumi ang paligid. Habang ang karamihan ay nakatayo sa pila at naghihintay. Hindi nagdalawang isip si Joseph at pinulot niya ang mga libro, inayos ang mga papel at nilinis niya ang lugar. Hindi dahil may nag-utos sa kanya, kundi dahil nakasanayan na niya ito mula pa nung kanyang pagkabata dahil sa turo ng kanyang ama. Pagkatapos, tahimik siyang bumalik sa pila. Nang hindi niya alam, may nakamasid pala sa kanya. Ilang sandali pa, may lumapit sa kanya. "Sir, ipinapatawag po kayo ng boss namin." Nagulat si Joseph, pagharap niya sa opisina, nandoon ang CEO. Sabi ng CEO, "Joseph, congratulations. Hired ka na." Nagulat si Joseph at ang sabi niya, "Sir, hindi pa po ako nai-interview." Ngumiti ang CEO. "Hindi ko kailangan ng interview para makita kung anong klaseng tao ka. Sa dinami-dami ng aplikante, ikaw lang ang nagtangkang maglinis. Wala pa akong nakitang taong gumawa nito. At kahit walang nakakakita sa'yo ng mga oras na iyon, pero ginawa mo pa rin kung ano ang tama. Ang taong may malasakit, yun ang hinahanap ko sa kumpanya."
Tumulo ang luha ni Joseph at sobrang nagpasalamat dahil natanggap siya sa trabaho. Habang pauwi, tahimik siyang umiiyak sa saya. At doon niya naalala ang mga salita ng kanyang ama. "Ngayon ko naiintindihan, Tay," sabi niya sa isip niya. Pag-uwi niya, niyakap niya ang kanyang ama ng mahigpit habang naluluha. "Tay, salamat po. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako matututong magpursige sa buhay at hindi ako matatanggap sa trabaho." Napangiti ang tatay niya. May mga luhang tumulo rin at doon natatapos ang kwento. Hindi ng bata kundi ng batang naging tunay na lalaki. Dahil sa disiplina, respeto, at sipag na itinuro ng kanyang ama, minsan hindi natin naiintindihan ang hirap ngayon. Pero balang araw, malalaman natin, yun pala ang magliligtas sa atin sa buhay. Ang mga aral sa kwento ni Joseph ay nagtuturo na ang disiplina, sipag at kababaang loob na itinuturo ng magulang ay mahalagang puhunan sa buhay. Ipinapakita nito ang mga hirap at pagtuturo ng mga magulang ay hindi upang pahirapan ng anak, kundi upang ihanda siya sa tunay na laban ng buhay. Tulad ni Joseph, natutunan natin ang pagsisikap at paggawa ng tama kahit walang nakakakita at ito ay nagbubunga ng tagumpay at pagpapala. Sa tamang panahon, ang kabutihang itinanim ay aanihin din. At ang anak na marunong magpahalaga at magpasalamat ay tunay na nagiging matagumpay sa buhay. At ito ay nasusulat rin sa Biblia. Nasusulat sa aklat ng Efeso, Kabanata 6 at talata 1 hanggang 3. Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina, ito ang unang utos na may pangako, upang gumanda ang iyong buhay at tumagal ka sa lupa. Dahil sa paggalang ni Joseph sa kanyang ama, pinagpala siya ng Diyos ng magandang kinabukasan. Mga katagumpay, naway marami kayong napulot na aral mula sa kwento ni Joseph. Ang batang nagsikap, tumayo sa sariling paa, at nagtagumpay dahil sa disiplina at kabutihang loob. Bago ka umalis, i-comment mo naman sa ibaba kung ano ang natutunan mo sa kwentong ito. At kung mahilig ka sa mga kwentong nagbibigay inspirasyon at pag-asa, huwag kalimutang i-follow ang ating Facebook page at mag-subscribe sa aking YouTube channel para lagi kang updated sa ating mga kwento ng tagumpay. Maraming maraming salamat sa panonood, mga katagumpay. Dalangin ko na patuloy kang pagpalain ng Diyos, maging masipag, matatag, at makamit mo ang lahat ng iyong pinapangarap sa buhay. Hanggang sa susunod na kwento, mga katagumpay. Salamat.